So guys, two down na guys. Nagbayad ako ng Meralco. Tapos ito, nakaabang sa gate. Nakaabang siya sa gate ng Ali Mall. So ngayon tatawid naman kami Ali Mall. Ayan. Ayan. Papunta naman kami ng SM. Kasi doon kami magbabayad ng tubig at saka wifi naman. At saka guys, putol ng aking, tawag nito? Putol ng aking linya ng telepono kasi naka-line ako. So, sa ayaw sa gusto ko, ha?
Ha? Ilalim?
Diyan, lalabas tayo.
Saan?
Diyan, lalabas tayo. Tawid lang tayo. Sa ayaw sa gusto ko, guys, talagang kailangan ko magbayad ng telepono dahil wala akong outgoing. Pero at incoming meron, nakaka-receive ako. So, ha?
Biking, biking ako.
Ay, <laughs> ayaw bumaba. Ay, may sumpong ka ha? Pero pag kami lang naman dalawa, siguro alam niya siguro na mapagod ako o yung iniisip niya siguro na kaming dalawa lang. Hindi naman siya nagpapakarga. Minsan nga, ako talaga nagkakarga kasi naghahabol-habol ako dahil tumatakbo. O ngayon, Naya, Naya, ba't ayaw mo magpababa? Ha?
Saan tayo sa ilalim?
Ano? Oh, sa ilalim. Ayan. So, ngayon guys, hindi kami sasakay dyan. Tatawid lang kami sa pedestrian. O, tawid, tawid. Magpe-pedestrian kami guys. Yan. No choice ang lolo niya kundi kargahin siya dahil ayaw maglakad. Kahit dalawang kamay na namin hawakan, ayaw maglakad. Alam mo, maldita guys. Hawakan namin dalawang kamay niya, kabilaan. Uupo siya sa kalsada. <laughs> Maldita. Sa sahig, umuupo, tapos hihiga. Oh. Eh, syempre, ayaw naman ng lolo niya. Kaya walang choice ang lolo niya, kundi kargahin. Ayan. Ayan.
Saan tayo sa ilalim?
Ah, sa ilalim. O, gusto mo mag-elevator tayo, escalator tayo doon, o bababa na lang dyan.
Saan?
Doon, escalator. O, dito na.
Saan ba yun?
Sa ilalim, doon.
Ay, doon, doon. Para malamig.
Ah, sige, mag-escalator daw kami, guys. Ito namang anak ko. Napuputol yung video ko, tawag ng tawag. Hindi makahintay. Sabi ko, nagbabayad pa ako ng bills eh.
Dito ako. Ay, ano, ano,
Inuuna ko talaga ang, ano guys, Meralco bayaran kasi ang hirap dahil pag naputulan, within 24 hours pa bago, ano, ikabit. Eh, notice for disconnection na kami kaya kahit tinatamad ako, kahit tamad na tamad ako, ayaw kong lumabas ng bahay. Talagang tumatayo ako pag Meralco.
Ayan.
Magpapabrace sana ako ulit.
Ito mga messages na to, kadami. Ayan. Ayan. Ayaw magpababa. Ayaw lumakad. Gusto carry carry. Si kulot-kulot ayaw magpababa. Siguro gutom, guys. Gutom siguro to kaya ayaw magpababa. Ha?